Ayan, magandang hapon po guys at uh, ganito po ang uh, sitwasyon dito sa amin ngayon. Nakadaan na po yung ano, yung bagyong uh, Ramil, Fengshen. Alas tres po ng hapon. Ayan po, may naliligo na po mga bata. Nakatukad po yung mga bangka. Laki ng alon. Ayan, nakatukad ang mga bangka dahil sa malakas ang alon. Sana bukas lampat na. Ayan po ang uh, dagat sa San Jose. Ayan, ang oras po alas tres ng hapon dito sa amin. Ayan po ang uh, situation dito po sa San Jose Beach Resort. Kanina po ang alas onse ng umaga ay naging signal number two po dahil sa bagyong uh, Ramil dito po sa Cam Norte. San Jose, uh, Cam Norte, Philippines. Po sa ano, uh, location po ito ng uh, San Jose Beach Resort.
dito sa amin. Yan, malaki ang tubig at uh, malakas ang alon. Pero may naliligo pa rin. Ayun sa unahan. Mga bata. Ayan, daming panggatong oh. Naanod. Mamaya makakuha ng panggatong. Ayan po ang mahirap sa amin. Dito sa amin, pagka ganyan kalaki ang alon, uh, nahihirapan po kaming uh, makalabas papunta doon sa laot. At uh, pusian po. Pag masama ang panahon, pag amihan, ganyan po talaga dito sa amin. Pag habagat naman po, eh, yan ay uh, hindi uh, ano, hindi pusi, hindi siya nagpupusi yung alon. Lantap siya dyan sa tabi. Pag amihan na yan, ganyan talaga yan. Pag ang hangin ay papuntang tabi. Lakas na. Mahirap po yung paglabas dyan. Pagkalanganin eh, marami pong magagaling na ano, matatagal na maglaot pero nalulubog pa rin dyan. Yung banda dyan sa unahan. Ayan. Kaya nakakatakot. Pag sinalubong ng baruto eh, napupuno ng tubig ang baruto eh. Kaya yun. Tapos masigundahan pa ng isang alon na, lubog na. Ano, ang laki niya. Lumalaki ang tubig. May punong kahoy na oh. Ayan. Daming kahoy. Hmm. Baba tayo sa tabi.
Pati bato, na ano, ang dami. Maraming kahoy. Ito kahoy. Oh, malakas na ang tubig. Palaki po ng dagat. Akala ko pa basket. Ah, malaki na ang tubig. Ayan po ang islang kami Kinimanukan Island. Ayun sa unahan. Ayan, yun po ang update ngayon dito sa amin. Magandang hapon po sa lahat. At uh, ako po uwi na rin sa bahay. Maraming salamat po.